Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, gabayan niyo po ang lahat po ngayon ng mga nahihirapan, ang lahat po ngayon na may mga pinagdadaanan, at lahat po na mayroon pong kinakaharap na mga problema. Palakasin niyo po ang mga pinanghihinaan ng loob. Pagalingin niyo po ang mga may sakit. Pabalikin niyo po sa inyong daan ang mga nawawala. Akayin niyo po ang mga nag-iisa. Samahan niyo po ang mga nalulungkot at mga nagdurusa. Panginoon, sa kung ano pa man po ang aming mga pinagdadaanan, hindi po kami bumibitaw sa inyo pong pagmamahal sa amin. Ipagpatawad niyo rin po ang aming mga pagtataksil sa inyo. Ipagpatawad niyo rin po kapag kadalasan po kami ay nagiging makasarili. Ipagpatawad niyo rin po kung hindi po namin naiisip ang mga maraming pagkakataon na kayo po ay aming nasasaktan. Panginoon, sana po pwede lagi kami magsimula sa inyong grasya. Sana po turuan niyo po kami lagi na magsimula sa inyong pong pagmamahal sa amin. Alam niyo po ang lahat-lahat sa amin, Panginoon, at alam niyo rin po kung gaano namin kayo kamahal. Huwag niyo po kaming iwanan, Panginoon. Huwag niyo po sana kaming pababayaan. Ang lahat po ng aming mga panalangin ay isinusuko po namin sa inyo dahil kayo po ang nakakaalam ng lahat ng makakabuti sa amin. Ito po ang aming dalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.